Pa!
Po.
Halika muna, dali. May papa-challenge ako sa'yo.
Ano na naman yan?
Dali na, ito. Lapit ka muna, dali. Dito ka.
Nanood ako basketball, man.
Saglit lang. Saglit lang. Dali. May papa-challenge ako sa'yo. Dali, umupo ka.
Ano ba yan?
Kita mo to? Garapon. Tapos yung loob, may itlog.
Tapos?
Simple lang. Kukunin mo lang yung itlog sa loob. Kunin mo lang. Lapag mo muna yung loob. Ano, game? Basic lang yan pa.
Game. Anong gagawin ko?
Basta kunin mo lang yung itlog dyan. Game na.
Paano ko makuha yan, ma?
Diskarte mo kung anong gagawin mo para makuha mo yung itlog sa loob.
Pag makuha ko yan, anong, ano? Wala man lang.
Sige na. Basta sabihin ko lang na ano, kunin mo lang yung itlog. O kaya, oh, sige. Para ganahan ka, no? Sige. Ganahan ka. Oh, 200 yan.
Ay, lapag mo na dyan.
Ayan, lapag. Lapag. Para ganahan ka.
Ilan ba ito? Lagi mo muna, baka kulang eh.
200 yun. Ano pa talaga eh. Yan.
Yeah. Game?
Game. Ako na.
Sige. Ay, hindi ko liit ng butas man, hindi ko makakudukot oh.
Eh, syempre, diskarte mo.
Ah.
Ano? Ayan, 200. Oh.
Pwede kabila.
Sige, diskarte mo. Sabihin mo pag, ano ha, hindi kaya ha. Dandan, mabasag. Pag mabasag, wala na din yan.
Oh, ang sakit.
Ayan, basic lang yan pa.
Ah, di mapasok yung kamay ko. Ah.
<laughs> Oh, paano to? Akin na lang to. Ah, sige.
Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Isa pa.
Sige.
Oh. Ayoko na.
Ayaw mo na? Ayaw ka na?
Ang liit ng butas man, ang garapon man, di kasi ang kamay ko. Sa'yo kasi ang.
Hindi, ah, yan.
Ano?
Ano? Try mo ulit. Try. Sige. Last try. Sige. 200 oh.
Ayoko na.
Oh, wala na. Oh.
Sakit.
Oh, ako na. Tingnan mo mabuti.
Oh.
Tingnan mo mabuti para ano, makita mo ha.
Oh.
Ano, tingnan mo.
Sige.
Oh, nakuha ko yung itlog. Ano? Di ba?
Hindi ko nagsabi na ganun pala.
Sabi ko, diskarte mo kung paano mo makuha yung itlog.
Dokot ka pa ng dokot. Ang sakit ng ano ko, hindi kasi ang kamay ko litlit ng butas.
O ano, nautakan ka. <laughs> O, 200.
Galing mo. Hindi mo.
Ah! <laughs> Ano?
Dito lang.
O, bakit? Nakuha mo?
Hindi, yung pagdukot-dukot ko, masakit kamay ko eh. Yan lang.
Wala kang idea. <laughs>
Galing mo ah. Galing mo ayos ah. Yung itlog, yung lumulutang yan. Bugok yan.